Yo! What's up mga kamanongs? Tignan po natin yung reaction ngayon ni Chow Chow. Kung anong mararamdaman niya o sino kakampihan niya pag nag-away kami ng Mimi niya. Si Chow Chow po ay kung hindi niyo alam, siya po yung adopted na namin na aso. Meron po siyang lahi na Labrador, nanay niya Japanese Spitz, tapos Askal. Mga ganun. 1/4, 1/4 lang yung lahi niya. <laughs> Ano lang siya, 6 months, 6 months pa lang siya na, anong, ganyan na siya kalaki.
<laughs>
Ayan po, kung makikita niyo. Ayan. Yo, simulan na natin ang pagpa-prank kay Chow Chow. Ito ka! Ito, sumusobra ka na. Alam mo na pa, ano mo, tapang masyado. Ha? Tumayo ka dyan, tumayo ka. Ha? Sobra na kayo. Sobra ka na. Sobra kayo. Ha? Oh. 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 Me.
Nagpagitna po si Chow.
<laughs> Nakita niyo na. Inawat niya kami. Ang galing naman ng baby na yan. Yay, yay. Sobra na, Mimi, ah. Sobra na eh. Di. Ako. Ano yan?
Hmm? Hmm?
Sumasobra na kayo. Wala. Doon ka.
Sige, sige. Ah?
Ba't nakikisali ka? Ah, doon.
Hmm?
<laughs> Inawat niya kami. <laughs> Very good na yung baby na yan, ah. Ang laki-laki na masyado. Inawat mo kami ni Mimi. Mahal ko. Inawat yung very good, ah. Very good yan, ah.
Bagong ligo.
Yun lang po ang maikling <laughs> prank namin kay Chow Chow. Akala niya talaga nag-aaway kami. Ah. Please subscribe to my channel. Thank you!